Hey guys! Welcome back to my channel! So, andito tayo sa madilim na daan dahil pupunta tayo ng Dingalan, Aurora. So, nag-stop over kami dito sa convenience store dahil may mga binili at umihi yung iba. So, ayun guys, nakarating na kami dito sa may Dingalan, Aurora. Nag-stop muna kami dahil nag-breakfast, kumain ng lugaw. So, ayan, nakarating na rin kami sa wakas sa may Dingalan, Aurora Port. So, habang naghihintay kami dyan guys sa aming Uh, boat kasi may inaayos pa syempre. Uh, so ayan, nagpicture-picture taking muna kami at nag-video-video syempre. So nakikita nyo naman guys na napakaganda yung kanilang port, lalo ng kanilang view ng kanilang dagat. So ayan. So sa wakas guys, nakasakay na kami sa boat. So pag-uwing na kami doon sa may uh, pupuntahan namin ng uh, kumbaga parang sa hiking. So, ayan guys, uh, malapit na rin kami nakadaong sa may isla na yan. Sa may isla na dyan uh, manggagaling muna. Uh, syempre may maglista-lista muna dyan bago ka makakaakyat doon sa may bundok, sa napakagandang view guys. So ayan, at uh, habang inaayos pa, eh, nag-video-video muna akets. Siyempre, hindi ko na pinalagpas ang magagandang view. Uh, meron din pala silang mga cottages dyan. So ako ay joiner lang guys. So kasama na, hindi ko alam kung, uh, kung kayo ay hindi joiner, kung meron na kayong sariling sasakyan at pupunta lang talaga dyan. So hindi ko alam kung magkano talaga ang per each ng cottage. So ayan ang mga cottages nila. Ah... Uh, Kami kasi guys, joiners ako, diba? So, kasama na sa package doon na one thousand five hundred lang guys. Kasama na yung boat. Basta lahat-lahat na po. Wala na po kaming uh, binabayaran. Uh, so, ayun lang guys. Yung mga ano dyan, kunyari maliligo ka or magbihis ka. I guess bihis is ten and then twenty yung banlaw. So, ganun lang ang i-ex-, uh, extra expend mo kapag pupunta ka dito. Yung na ano, feature daw sa P M P S. Ayan siya. <laughs> So ayan guys, start na, start nang maglakad papuntang tirik na daan. <laughs> So ayan guys, ayan yung aking uh, sister-in-law na naka-pink dyan, na nakasando, na sexy.
Ayan guys, huminto lang kami saglit kasi mayroong uh, sinasabi yung aming tour guide or tourist guys at konting briefing lang guys about dito sa bundok-bundok na yan sa aming pag-akyat mga lalabs ko. Kaya samahan nyo ako guys, papuntang bundok talaga. So ayan guys, nakikita nyo naman guys na napakatirik yung daan. So actually guys, medyo nahilo talaga ako dyan kasi ganun talaga yung aking katawan. So ayan guys, nakikita niyo naman napakagandang view. So worth it yung aking sacrifice dahil sa isip-isip ko talaga hindi na ako tutuloy dahil nga nahilo na ako, pero hindi ako nagpahalata sa aming tour guide at sa mga aking mga kasama. <laughs> So ayan guys, nag-video na ang lola nyo dahil nawala niyang kanyang hilo. So ayan, sino ka dyan? Sino ka dyan yung nakasalamin? So hindi ko kilala yan.
Ayan na. Bye.
I love Dingalan! Yahoo!
Woo! Oh! Oh, yes! <laughs> Takbo mo yung camera.
Si Sir R G Abidan.
Abindan, hello po.
Abindan kasi siya yung aming tourist guide. So ayan, ang galing niya kumuha ng mga video at saka <laughs> photo.
Hello po. Good morning. Sawari ka.
photo. <laughs>
Annyeonghaseyo. Shishi.
So ayan guys, pupunta kami sa my lighthouse. Yung lighthouse na yan, medyo malayo-layo pa yan konti. Medyo mahaba-habang lakaran pa.
Sama mo kami sa vlog mo.
<laughs> Here we are! Thanks God, narating din namin yung lighthouse.
The graduates.
<laughs> Ah, narating din namin guys yung tinatawag sa la, tinatawag ng lighthouse. So ayan yung mga kasama ko guys. Ayan yung nakapaligid guys. Grabe. Hingal ko dito.
So yan guys, ang lola nyo guys, nag-video-video muna dyan sa tabi ng dagat. Kasi sabi ng aming tour guide, pwede kayong maligo at magpa-wine-wine habang siya ay nagluluto. So ayan guys, luto na yung aming lunch.
Ang pagbaba. But it's worth it kasi ang ganda talaga ng view.
So piniprepare na sa aming mabuti at mabait at makulit na tour guide. Napakayami guys, oh.
Taying yung Tanawan Falls ay dadaan muna kayo <laughs> sa grabing daan. So, pwede naman daw maglakad ko yan, no? Pero, medyo malayo-layo. So, much better na lang na mag-tricycle. So, ayan, ditong kalsada na to ay may, ano, uh, ginagawa. So, ayan, medyo malayo-layo pa kami, guys. Maglakad kami ng uh, konti pa daw doon hanggang sa dulo.
Hi, sa wakas guys, ayan nakita nyo na naman, narating na namin yung Tanawan Falls. Ayan yung kanyang view. So, naglobog-lobog ba? <laughs> Nagbabad-babad ba uh, mga lalabs, yung lola nyo dyan, nagpakita-kita sa kanyang paa. So, ayan guys, nakikita nyo niyan kung sino yung umakyat guys. Ang lola nyo guys. Na hindi ko akalain na videohan ako sa aming tour guide. Kasi ang sabi ko sa kanya guys, ha, mga lalabs, uh, pwede po bang kuhanan mo ako pagtalon? Ha? Pagtalon lang ang sinabi ko, pero ang ginawa niya mula pag-akyat ko <laughs> hanggang sa pagtalon, kinuhanan ako mga lalab sa aking makulit at mabait na tour guide.
Ma'am, sa may aro.
So, ang nangyari pa sa aking pagtalon mga lalabs, ha, pinagloloko pa niya ako guys, bilang ng bilang, nakailang bilang, at kung ano-ano pa ang mga sinasabi na mga kalokohan niya guys. At ako naman guys, that time naniwala naman ako na hindi pa ready yung kamera. <laughs> Yung pala, pag akyat ko pa lang ay naka-record na or naka-video na. So, ang tagal ko tuloy guys, mga lalab, na nakatalon. Nang dahil nga, ang lagi niyang sinasabi sa akin ay hindi pa daw ready or bilang siya ng bilang kung <laughs> ano-ano pa mga sinasabi. So ako naman talagang akala ko naniniwala. So alam nyo guys, talagang dati-rati naman talaga ay tumatalon na ako sa mga falls, sa, yung sa province namin dati sa dagat. So when I was young, so syempre ang lola nyo ay medyo matanda na. So ayan, diyan ako talaga natagalan guys kasi instead na tatalo na ako agad-agad dyan. Pero itong aking taga-video nga, ang akala ko talaga ay hindi pa ready. So ayun na nga guys, nakikita nyo naman pag-akyat ko pa lang ay nakuha na na pala niya ako.
Teka lang. Wala ka bang huling habilin?
So kita nyo guys, ang dami kong <laughs> sign of the cross.
Teka lang, baka may sasabihin ka.
Wala ka ba sasabihin?
Lagi akong sign of the cross guys. Kasi ang akala ko talaga ang lokong at makulit ng aming tour guide is hindi pa ready yung aking uh, camera.
Mamaya! Ready! One! Oh, mamaya! Mamaya!
Na ako ay nga sabi ko nga sa kanya, videohan niya ako habang tumalon.
Oh, ready!
Kasi syempre, remembrance yan guys. As a forty-three years old ako sa ngayon ay kaya pala tumalon pa sa mataas.
One! Two! Oh! Two! Two! One!
O, diba? So, tingnan niyo naman guys, ang tagal, tagal talaga. Umabot ata ng three minutes and thirty seconds ako bago ako nakatalon.
Okay, ready? Ready na? Okay na? Ready na?
Kasi sa, sa kagagawa ng aming tour guide na napakatagal.
One! Two!
Ng bilang ng bilang, bilang ng bilang.
Oh, one!
Kaya ginawa ko guys, bigla akong tumalon.
Two! Oh, mamaya!
Bahala na kung makuha na niya ako, eh, hindi. Kaya bigla akong tumalon. Nagulat <laughs> sila. Nagulat sila dyan mga lalabs.
One!
Dahil sa bigla akong talon, dahil parang hindi na ako naniwala na hindi pa ready yung video.
Two! Ay!
Kaya sabi ko, bahala na to kung makuha na niya ako o hindi.
Ay, wala pa pala. Ay! Mahulog pa.
Basta tatalo na ako. Dahil, syempre no, para matapos na.
Mahulog ako.
<laughs> Andun na yung, syempre, medyo may kaba, syempre, no, sa, sa taon, sa, sa edad ko, sa edad ko pa naman, di ba?
Baka mahulog. Oh, one! Two!
So, andun pa rin yung takot. Dahil syempre, iba na yung noon. O, ayan guys, tumalon ng lola nyo, di ba?
One! Two!
<laughs> So, may nag-cheers dyan ng aking mga ano, friend eh, hindi, uh, kasama ko pala sila guys sa aming pagtutour. So, ayan guys.
Teka lang! Ninenervyos ako! One! Ah! Siya na, siya na kusa tumalon.
Success! Okay, nabautismo na siya!
Ay, wala man!
Na raw kasi yung ubo mo eh, kaya binigyan ka na ng.
Kumakain ko ba naman yung ano, sili mo suka?